Mga kaisan, magandang umaga. Katatapos lang po natin mag-spray mga kaisan sa damo. Atin po munang uh, in-spray yan bago tayo tumanim ng mga bagong halaman. Baka po maapektuhan. Yan, nandun po sina Kuya Miko. Yun, yung dalawang yun. Nag-aano po, nagpe-prepare na po ng mga tataniman. Ngayon po ay ano, pwede na pong uh, magtanim sa amin, hindi na po mamamatay. Dahil ano po, pa-summer na po sa amin. Kung sa ibang lugar po ay matagal lang sa summer, ngayon pala ang pa-summer sa amin mga kainsan. Marami na ako na itanim na ay, ay namamatay. Ang bato laang po ay kamote. Ating uh, tinatabsan-tabsan po ang kamote. Binubunot-bunot ko po ang damo. May laman na pati mga kainsan. Yan nga binabunot ko. May laman na ay. Yan ay po. Yan, tinisting ko lang po isa. Maliit pa naman po pero may laman na. Akin po nga binubunot-bunot itong dami, damo. At uh, tayo po ay may parating na bisita maya-maya po. Ay atin po munang i-entertainin. Na ay po. Yan. Akin pong uh, binubunot-bunot.
Mga kaisan, ipagsisimula na po nga pagtatanim uli ng halaman. Dahil tayo po ay nagtanim noon, umulan, namatay po. Sobrang ulan, ay ngayon ay ayos na uli. Magpagtatanim na po uli tayo ng panibago. Ito po ay ano mga kaisan, kabang talong po uli. Talong, okra, at saka po kabang papaya, doon sa kabila po. Puro papaya po yung kabak na burol. Ah, mga kaisan, pipitas po muna kaming uh, talong. Kami po nga magkakapatid.
Talong ho. Harvestin na. Lahat. Ang dali.
Oo, utoy.
Tayo.
Utol. Ngayon lang uli gumanda-ganda ano. Oh, ay anong ganda na po ng bunga mga kainsan. Nagsisimula na po tayong uh, pumitas. Aba, ay ilang buwan. Utol, ilang ulang buwang na ulan?
Sambuban.
Oh, ay sabang, tatlo. Tatlong buwan. Aba.
Ah, mga isa, magandang umaga.
Yan, si Kautol po.
Tayo putikan pa.
Tol.
Magandang umaga po.
Nagano ka, Utol?
Nag-abuyo.
Kumislig-kislig ang talong ngayon ay. Utol ay, unghoy.
Oo nga.
Yun. Yung kabaak po, nagsisimula na rin bumunga. Utol, din eh, utol. Sako.
Katulong po kami tatlo. Magkakatulong po kami si Bombay. O tol, na ito oh.
Ito lang, no. Paborito ko ay.
Kamakalwa. Ugok ang ten mo di yan.
Hindi.
Uman.
Mura po muna, oh.
Mura po.
Native.
O tol.
Masarap na rin.
Yan si Kuya Bombay. O tol, good morning.
Yan, good morning po. Tayo po ay <laughs> nag-harvest dito ng talong po.
Oo. Talong po. Harvest kami ng talong magkakapatid.
Oh. Mura mo na utol, dali kayo.
Sa atin pong uh, talungan mga kainsan.
Hmm.
Yan utol.
Ang laki.
Hmm.
Hmm.
Nahan utol. Marami na rin ano. Namitas din ako kahapon dyan eh.
Ano message kami kahapon?
Yung kabaak. Oh, Tito Boms. Ito yun.
Yan pala yung gubat yun na.
Ito yun. Oh. Utoy, kuha mo nga kung hindi babaak. Ha?
Oh.
Utol oh. Eh, laki utol oh.
Pupuno na. Oh. Ang dami mo ito. Dito sa kabila, madami din.
Oo. Kahapon, isang sako din na nakuha ko eh.
Ang dami ano. Nga ba? Ako ano?
Talong kahapon ah. Dineliver ko. Sa palengke.
Marami na yan.
Ibang bumigay ang Calixto ano utol.
Oo, kasa Fortuner.
Kaysa itong kabaak na ito, Calixto na.
Ito mo tol.
Tamo utol ang Calixto. Kaysa ibang variety.
Ito hindi pruning ano.
Hindi.
Punta mo, iba.
Yung Fortuner utoy. Mas maganda nga ito.
Mas maganda itong Calixto. Ito pa tinatagal ang buhay. Isang taon, mahigit pa. Ano?
Kaya nga dalawang taon ay. Yung iba kong natira, dalawang taon eh, buhay pa.
Kaya, kapag ganyan lang. Kapag ganyan kahawan. Kapag ano, walang ano, maganda eh. Organic na, ito mo.
Utol, may nakaligtaan pa tayo utol isa dun. Oh. Laki, yon.
Oo.
Utol, pangkata oh, tatlo.
Ganda.
Dadalhin natin pangkata sa nangka.
Ito pa, dami utol ba yun sa kabila yun, oh.
Pangkata utol sa nangka.
Mm.
Oo, oh, sarap na yan.
Sarang. May isang sako palang kasarapan eh. Hahapait ko lang ang mga kaisang saging.
Sa kami ko
Saging po. Tundan. Maigi rin ho. Mm. Ah, pagkadami oh. Ari ginagawa mga kaisang kape ah. Pagkadami. Ari pala yung gumuho din ni mga kainsan. Oh. Natipak po.
Are mga kaisan, ginagawang kape. Ito oh. Kaya lang ay maliliit pa. Ito ho, gamot po ito. Hmm. Dati po kami may pedido, may pedido po kami ng ganito. Maliit pa nga laang. May pedido po kami ng ganyan. Dami napapakuha po sa amin dati. Ang dala po ay sa Laguna. Ayan, oh. Mushroom po na ganyan. Pero po pag yan ay lumaki, yan ang laki po na nalaki po ng uh, gaplato mga kainsan. Lumalaki ng gaplato. Mm. Mushroom. Ah, dati po sako-sako po ang pedido. Yan po ay ibibila daw po yung malalaki niyang gaplato. Tapos po ay ano, pagkabilad, ginigiling, ginagawang kape. Pinaprocess po nila. Pagkakadami ng bunga mga kainsan. Anong tawag po sa inyo nito? Sa amin po ay kadyos. Oh. Yan. Kadyos po. Hitik na hitik sa bunga. Oh. <laughs> Pagkadami. Oh, nga makarami naman po ng bunga. Ay punong-puno. Mm. Kadyos. Ah, ah. Uumayin. Mm. Pagkadami. Mm. Ah, puro kadyos. Ito, dalawang tatlong puno po.